Itong hindi pagsasapubliko ng Statement of Asset, Liabilities and Net Worth, aba, sanhi umano ng paglala ng isyu sa korupsyon. Ang Grupong Akbayan naman iginiit ang kahalagahan ng access sa mga dokumento. Alamin natin ang buong detalye at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario.
Binigyan diin ng Grupong Akbayan ang kahalagahan na magkaroon ng publiko ng access sa kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga matataas na opisyal ng gobyerno. Kasabay ng isinumiteng liham kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, nanindigan ang naturang grupo na maisapubliko ang kopya ng mga ito. Ayon kay Rafaela David, National President ng Akbayan Citizens Action Party, mahalagang makita ng publiko ang SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Para anya ito magkaroon ng pagkakataon ng taong bayan na masuri at masiyasat ang anumang di maipaliwanag na kayamanan ng isang lingkod bayan. Giit niya na layon rito makilatis maigi kung tugma ang expected income ng opisyal sa yaman nito at kung may unexplained at ill-gotten wealth man ay matuklasan.
Mahalaga kasing mahalagang makita natin yung SALN ng ating topmost officials para magkaroon ng public scrutiny doon sa kanilang kayamanan. Ito ba ay parang underdeclared o kaya ay may nakikita ba tayong unexplained wealth, lalo na kung kikilatisin natin yung kanilang expected income, ano? So napakahalagang may access ang publiko sa SALN para makilatis natin sino ba talaga yung may ill-gotten wealth, yung may parang nakakapagtakang mga dinedeclare, at makita ng taong bayan kung meron ba talagang tinatago yung ating mga political leaders.
Buhat nito, umaasa ang grupo na sa pamamagitan ng bagong lideratura sa Ombudsman ay magiging bukas o magkakaroon na sila ng access sa SALN ng mga matataas na opisyal ng bansa. Sa liham kasing isinumite nila, hinimok ng grupo na isapubliko ni Ombudsman Remulla ang kopya ng SALN nina President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Vice President Sara Duterte, former Ombudsman Samuel Martires at iba pa.
Kung matatandaan natin, yung nakaraang ombudsman kasi ni-restrict yung access ng mamamayan sa SALN, lalo na ng topmost officials natin. Ngayong may bagong memo, we're hoping na yung parang tinago nung nakaraang 6 na taon or higit pa nga simula nung 2016 under the previous administration ay sana makita na natin once and for all. Kasi ilang taon na simula nung naupo si Martires na tinago yung SALN ng ating mga highest officials of the land. Sana this is the moment na masilip na natin ano ba yung kanilang sinusubukang itago sa taong bayan.
Samantala, naniniwala naman si Father Robert Reyes ng Clergy for Good Governance na ang restriksyon sa access ng SALN ay sanhi umano sa paglala ng korupsyon sa bansa. Maalalang sa panahon ng dating ombudsman, nagkaroon ng restriksyon makakuha ng kopya sa SALN na isinusumite sa tanggapan. Ngunit sa pag-upo ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, kanyang binago ang panuntunan at ginawang accessible ang naturang dokumento.
Oo, kasi nga, kaya nga po ang problema ng bansa natin ay yung mga dynasty na sila-sila rin ang nasa pwesto, sila-sila rin ang nag-a-appoint ng Supreme Court justices, nag-a-appoint ng ombudsman, nag-a-appoint ng Sandiganbayan justices, et cetera. Yung sistema ng pamahalaan ay proteksyon nilang lahat. Kaya yung SALN na dapat idedeklara ay nasa konstitusyon yan.
Nag-uulat mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.